Good morning, good morning sa ating lahat. Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibang bansa po. Good morning mga kaibigan. Ngayon po ay ako po'y mamamlansya. Ako po'y magbibigay po ng konting tip lang po sa hindi lang po marunong mamlansya. Yan, ganyan. Ngayon po, itong mga damit, aayusin po muna natin. Ganyan, babaliktarin. Aayusin po natin. Ganyan, isa-isa. Yan, ganyan. Hindi po ata ako kita. Ayan. Ayan po. Ayusin natin kayo, mga kaibigan, para kita po. Nakaganito na po, ayos na po yan. Nakaganyan. Nakabaliktad na po yan. Nakaayos po siya. Yan, itong mga ano, ganun. Yan. Ngayon po, ay, ito na po yung tubig. Kailangan po, wiwisik-wisikan po muna natin. Yan, ganyan. Kunti lang po. Yan. Isa-isa po. Yan. Yan, ganyan. Pagkatapos po nito, yan, ganyan. Yan. Kunti lang po, kunti lang. Para po siya ay lumambot. At hindi na po tayo masyadong mahihirapan sa paghagod. Kasi po, ano na siya, yung malambot na po siya. Ganyan. Ganyan po. Yan. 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 Ganyan po ang, sa hindi lang po kaibigan marunong sa pamamlansa ha. Sa bagay, kanya-kanya naman pong paraan kung paano <laughs> maging maayos ang ating plancha. Yan. Ganyan. Ganyan po. Yan. Pagkatapos po niyan, ay po, pagkatapos natin wisik-wisikan, ay itutupi po natin ng ganito. Yan, ganyan. Tutupi po natin ng ganyan, iayos natin. Pagkatapos wisik-wisikan, ganyan po. Yan. Yan. Tutupi po tayo, itutupi po natin ng maayos. Yan. Tutupi po natin ng maayos.
Tupi ng maayos. Yan. Pag natupi na po ng maayos, mga kaibigan, ay tatakpan na po natin siya, mga kaibigan. Tatakpan na po natin siya. Ganyan. Taktakpan po natin para po, yan, ganyan. Tatakpan po natin. Yan. Yan. Tatakpan natin. Ganyan mga kaibigan, ah. Para, yan, tatakpan natin. Yan, tatakpan natin. Yan. Yan. Yan, ganyan mga kaibigan. Tatakpan muna natin. Yan. Bago, kakain po muna ako. <laughs> Kasi nagugutom na ako. <laughs> Kakain muna si Ate Mel. Life T V. Kasi po, kailangan po malakas. Malakas ang ating resistensya. <laughs> Yan. Yan. Kakain po muna tayo. Yan. Ganyan po mga kaibigan. Okay lang po mga kaibigan. Yan. Kain ako. At ang pagkain ko po ay ito. Ito po ang pagkain ko. Ayan. Malunggay na nilaga. Malunggay na nilaga.
At sinangag na may itlog. Yan po ang almusal ko. At uh, red rice. Yan. Yan po ang almusal. Kakain po muna. Kain po tayo mga kaibigan. Bago tayo mag-umpisa ng pamamlansya. <laughs> Kailangan malinis po mga ma, malakas po tayo mga kaibigan. <laughs> Ah, tali po muna natin ang ating buhok. Dahil mainit na po. Ayan. Ito po, pag namlansya, iba po may print ito. Ito po may print. Yan. Babaliktarin po ninyo sa dito po sa loob ang pamamlansya. Yan. Para po hindi masira yung print. Yan. Ganyan. Yan. Yan. Ganyan po pag may print. Ngayon po, sampo lang po ito. Yan. Ngayon po ay dito na po tayo sa yung iba po kasi ito, nakahanda din po ng ganito. Yung iba po kasi may basahan sila na may tubig. Hindi po yun ano maganda. Kasi nababasa po ang kamay natin. Mangangalay po itong kamay natin, magkakaroon tayo ng sakit sa kamay. Ng pangangalay. Kailangan po may ganito tayo na hindi nababasa ang ating mga kamay. Ganito naman po sa pulo, unahin muna po yung kwelyo. Ganyan. Yan. Yan. Yung kwelyo. Itong pong mga tagiliran, ganito. Yung sa ano ng butones, yan. Papadaanan din po yan, ganyan. Yan. Yan. Ito pong plancha, wag ninyo pong ilalagay dito, ganyan. Kasi yung iba po nilalagay po nila, kaya itong plantsahan, ano, nasusunog. Diretso po ninyo dito para iwas disgrasya sa sunog. Ngayon po, Ito dito, paikot po ito. Iaayos po ninyo ng lagay, ganito. Yan, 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 ganyan, ganyan. Yan. Yan, ganyan po ang ano, umalansa. Hmm. Bago dito. Iayos po ninyo ng lagay dito. Ganyan, no? Dito sa dulo na ito, nakaayos po lagi yan. Kasi kung hindi, <laughs> aba, baka ma-high blood po kayo. Yan. At lalo pong magugusot pag hindi po nakaayos dito. Ganyan. Lagi pong nakaayos. Yan, ganyan, no? Oh, oh. Yan. Yan, ganyan. Yan. Pagkatapos po, dito sa ano na ito, na dito, sa mga dito, sa dito, sa mga ibabaw dito, dito naman po tayo sa may katawan, ganyan. Paikot po. Kailangan po nakaayos din. Yan, yan. Ngayon, ang pag ano, hagod, hihilain mo po ito, ito. Itong kamay mo na ito, ito yung hihila para hindi madala ng plancha yung damit. Kasi kung madadala ng plancha ang damit, lalong nang magugusot. Yan. Yan, ganyan. Alam mo pag ano po, pag yan, paikot na ganyan, laging naka, nakahayos, na laging nakaayos yan. Yan. Ang dali lang po magmlansya. Pero sa personal po, yung ikaw na po ang mamamlansa pag hindi ka, hindi po marunong mamlansa. Talagang iinit po ang ulo mo at lalong magugulo ang isip mo. At maha-high blood ka po. <laughs> Pag, pag yung hindi nakaayos, ito po, ito, tapusin po ninyo ang video ko para magkaroon naman po kayo ng experience sa hindi po marunong mamlansya. Kasi napakahirap po ang mamlansa sa lahat ng trabaho. Yan, paikot-ikot lang po, pero kailangan nakaplat talaga po siya, ganyan. Yan, yan, nakasuklob dito sa dulo na ito, ganyan, pag ganon. Yan. Yan, paikot-ikot. Yan. Yan. Ayos din, ayos po ba? Yan. Kasi kung hindi, <laughs> pati utak po ninyo. <laughs> Ma-high blood po kayo.
Magkakaroon kayo ng init ng ulo pag hindi po yan. Ganyan, nakaayos po lagi. Ganyan. Yan. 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 Ganyan. Yan. Paikot-ikot lang po. Yan. Paikot-ikot. Yan. Paikot-ikot. Yung dito naman po, sa may manggas, ay kailangan po, isa lang po ang linya. Hindi po pwedeng magdalawa ang linya. Isa lang po ang linya nito. Yan, ganyan. Isa lang. Yan. Isa lang po ang linya niya. Yung mayayaman po, karamihan po, ano, masyadong masisilan din po sila. Yan, yan, ganyan. Isang linya lang po, ganyan. Yan. Hindi po pwedeng magdalawa. Yan. Sa pantalon naman po, dito, dito po muna ang unahin. Dito sa may baywang. Ganyan. Bago yung, yung bulsa. Yan. Paikot po yan. Paikot. Bulsa. Yan. Pagkatapos po, pati yung bulsa. Yan po. Ganon din po ang sistema. Paikot-ikot lang po dito. Kailangan nakaplat ang husto dyan. Ganyan. Ganyan. Yan. Ganyan. Yan. Kasi kung hindi po, ay nako. O, ganyan. Yan. Yan, ganyan po. At huwag po tayong magbabasa pag namamlansa po tayo. Iwasan po natin ang magbasa talaga. Kasi magkakasakit po ang ating mga kamay. Ngayon po ito, yung linya po rito, may mga pantalon kasi na may mga linya dito. Kailangan po isa rin, isa rin po, isang linya din po. Hindi po pwedeng magdalawa. Pero sa ngayon po, karamihan ng pantalon ay wala na pong ganon. Yung pong atang mga mayayaman pa na mga pantalon na mga mamahalin, yun, mayroon pong ganon sa mga mayayaman. Yun po. Sana po'y ah, natutunan nyo ang aking turo sa aking pamamlansya. Salamat po sa inyong panonood. God bless you all po. Subscribe po at pa-share at pa, pa-like po. Sana po ay ah, nagustuhan nyo ang aking konting ah, tip para sa pamamlansya. Salamat po.
Sa ating lahat, God bless you all. Ate Mel Life T V.